Ngayon mga paps, pag-usapan natin ang mga filter na available sa ating kotse at kung kailan ba dapat natin siyang palitan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at you can share this video especially sa mga new car owner na gustong malaman yung with regards filter, no? Well, number one dyan, air filter. Ideally, pinapalitan yan every 10,000 kilometers. Pwede nyong i-extend, depende sa sitwasyon ng inyong filter, no? Kung gaano man siya kalinis o gaano siya kadumi. So, ideally, every 10,000 kilometers yan ay dapat pinapalitan, no? Ang benefits niyan, syempre, mas magiging malinis yung pumapasok na air sa ating engine at mas magiging fuel efficient ang ating sasakyan. So, yun mga paps, no? Every 10,000 kilometers ang pagpapalit ng ating air filter. Secondly is oil filter. Ideally, every change oil dapat nagpapalit tayo ng ating oil filter, no? So depende yan sa interval ng inyong oil, no? Kung every 5,000 kilometers or every 10,000 kilometers. So ang benefits niyan, syempre, mas magiging malinis yung oil na nagsisirculate sa inyong sasakyan o sa inyong engine, no? And number 3 is fuel filter, no? Ito, ideally, nire-replace to between 50 to 100,000 kilometers. Depende dun sa ilalagay ninyong o fuel sa inyong sasakyan, no? At isa sa mga ma-experience ninyo if may problema na kayo dito, if nakaka-experience kayo ng hard starting, no? So yun mga paps, no? Fuel filter around 50 to 100,000 kilometers, eh dapat tayo magpalit niyan. And fourth is the cabin filter. Ito, depende sa cabin filter. Meron kasing mga cabin filter na pwedeng hugasan. Pero kung sakaling yan yung parang paper type, pwede nyo isabay sa pagpapalit din ng inyong air filter, no? So ideally every 10,000 kilometers. Pero pwede nyo i-extend depende dun sa sitwasyon ng inyong cabin filter o tinatawag ng iba is aircon filter. Then lastly is the transmission filter. Ito, commonly meron ito yung mga automatic transmission. So ito, nire-replace din natin to tuwing tayo ay nagpapalit ng transmission oil. So around 40,000 kilometers or every 2 years, nagre-replace tayo ng ating transmission oil. So sinasabay lang yan mga paps, no? So yun mga paps, no, yung mga different filter ng ating sasakyan, no? Yan, maganda yan na pinapalitan ninyo para lalong magtagal yung inyong makina at hindi masira, no? So yun yung mga benefits niya. Mas maraming benefits kayong makukuha kaysa sa titipirin nyo yung mga filter na yan. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat pala sa mga nagpa-follow, nagsusubscribe, nagko-comment sa mga video ko, no? Thank you mga paps, no? At mga moms. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.